Ikalabing apat ng Pebrero, taong dalawang daan at pitumpu. Pinapaniwalaang binitay ang isang pari sa Roma na nagngangalang Valentino ng emperador na si Claudius Secundus dahil sa kanyang mga kilos na lumabag sa batas na ipinatupad ng emperador. Naging parte ang Roma noong panahong iyon sa mga madugong kampanya na naging dahilan ng obligasyon ng pinuno nito na mapanatili ang isang malakas na hukbo. Ngunit naniwala si Claudius na humina ang loob ng mga Romanong lalaki na sumali sa militar dahil sila'y pamilyado, dahilan upang ipagbawal niya ang lahat ng uri ng pagkakasal sa Roma. Sa kabila nito, nakita ng paring si Valentino ang kawalan ng hustisya sa batas na ito at isinagawa ang pagpapakasal ng palihim sa mga magsing-irog. Nang madiskubre naman ng emperador ang kanyang mga ginagawa, iniutos nito na pahirapan si Valentino bago siya bitayin sa pamamagitan ng pagpugot sa kanyang ulo. Dahil dito, nagbigay daan ang koneksyon niya sa pagmamahal, lalo na't nang parangalan siya bilang santo kalaunan sa kanyang mga aksyon, at idineklara ang araw na ito para kay San Valentino na ipinagbubunyi hanggang sa kasalukuyang panahon bilang isang mahalagang araw ng pag-ibig.